May mga butas-butas dito sa ilalim mga ka-explore. Oh, tatlo. Limang butas. Ayun, ayun pa. Nandun pa yung isa. Oh. Uy, la. Ano ba yun? So, ayan mga ka-explore, papunta kami ngayon doon sa nakakatakot na abandonadong bahay. So balikan namin ngayong umaga para makita natin kung ano yung hitsura niya kapag araw. So kung nung nagpunta kami gabi kasi kaya hindi natin masyadong nakikita o napapansin kung ano yung nasa palibot ng bahay. So ngayon araw maliwanag. So nandun na si Mang Kiting. So iniwan na namin yung motor namin doon kasi mahirap na talaga dito, di na kaya ng motor. Pero may mga motor din na dumadaan dito, yung mga motor na pangbukid talaga, yung para ng pang motocross na motor, yung malalaking sprocket na yung gamit, kaya nang umakyat dito sa bundok.
So, simula ng video mga idol, start muna tayo, no? Start muna tayo.
So ayun mga ka-explore, oh, tingnan nyo naman yung area.
Video ating pastor,
Puro kakahuyan, talagang napaka-creepy talaga ng lugar.
na kasama natin dyan kay Hammer Lumangya, shout out. Kay Jane Siriaco, shout out.
Mga ka-explore, may bunga pa ng hindi makuha. Ano kaya yung tawag dito mga ka-explore? Nakakain kaya to? Hinog na siya, kulay pula. So medyo mabilis yung lakad natin. Kasi pag gabi mabagal kami maglakad kasi kailangan nating masigurado yung daan na walang panganib. So ngayon araw nakikita natin lahat sa paligid.
Yung naging mo kapag gabi, parang ganun din. May mga tulog ng mga ibon.
Anong oras na ba bro?
Ha?
Ano na kayang oras ngayon?
Oras alas 7 yata.
Alas 7? Alas 7?
Alas 7:44, hapit na alas 8.
Malapit na mag alas 8.
Kasi doon pa tayo, nagpapanday po tayo, no?
Natagalan kasi kami kasi nagpanday pa kami ng CR.
Malapit na po tayo sa may kubo mga kapatid. May mga bulaklak pa dito.
Malapit na tayo bro.
Malapit tayo.
Iba kasi kapag araw mga ka-explore.
Siguro mamaya mga kalon,
Nakikita natin lahat, di gaya ng gabi. Kung ano lang yung natatamaan ng flashlight, yun lang po yung nakikita natin.
ito dito. Kaya pala siguro may tulay dyan.
Yung malaking puno ng alingatong. Oh.
Bro, yung alingatong bro, kinakain. Makain ba yung dahon? Kinakain bro, mukbang yung alingatong.
Iwan ko bro. Sobrang kati kasi niyan. Siguro, pero merong mga nagmumukbang niyan, yung udlot ng alingatong, bulak.
Meron nga.
Ano ba sa Tagalog yung bulak?
Bulaklak.
Ah, bulaklak. Bulaklak ng alingatong, minumukbang nila. Pero tayo, di natin alam kasi, kaya di natin susubukan yan.
Ano yun, Makati yan bro.
Kasi ang alam lang namin talaga, makati yan. Tapos makati na masakit na makirot na mahapdi.
Ikaw muna bro.
So dito, saan ba tayo? Dito ba yung daan?
Yan, yan.
Dito?
Magpaalam pa rin tayo bro. So, may tao bro.
Sige, sige. Oh, yan mga ka-explore.
Kasi ano bro, parang hindi gumagalaw yung pupunta natin. Baka pinaglaruan lang yata ako.
Ha?
Kasi mag-isa lang ako eh. Yung ano ba, yung nakatali doon.
Hmm.
Yung nakabitay dito.
Madulas pala dito.
Ito na. So, magmotor.
So ayun, napaka...
Hoy!
Uy, la.
Ibon lang pala.
Ay, ibon yan bro.
Kuratan ako bro.
Doon banda oh. Uy.
Buwan.
Saan ito?
Ayan. Tambuan bro.
Tambubuan?
Oh.
Naku, baka matusok tayo ng tambubuan. Doon banda yung ibon, no?
Wala naman.
Anong pangalan ng ibon na yun?
Uhaw.
Ha?
Kuhaw.
Kuhaw? Yun ba yung nagsasabi na palagi, uhaw, uhaw?
Oh.
Yan, ah, baka lumipad na. Malayo na yung boses niya. Kung delikado, baka mahulog tayo doon, no? Bangin kasi dito.
Oh. Hindi maka, ano bro, hindi ka madulas bro kasi kabot na ka.
Ayo. Ayo. Tao po. Ayo. May tao ba?
Parang wala.
Walang sumasagot.
So yun mga kadol, walang sumasagot na. Siguro wala akong dito may nagpaparamdam nito.
Mga ka-explore, andyan na yung bahay.
Siguro yung nakatira dito ay mga multo.
Yun.
No? So, alam mo yung ating mga dito.
Oh. Ay, pakita ko lang sa inyo, may nakita ko dito ng mga kabuti.
Mga para sa mga multo. Siguro
Ano?
pinapatay. So, di ba may narinig ka dito na maliit na ano, yung boses ng bata, umiiyak.
Boses ng bata yun, bro. Boses ng sanggol.
Sanggol.
Ngayon na. Malalaman natin ngayon kung
Iba-iba talaga kami mga kadol sa video kasi si Bro Dukyo ay nadinig sa video niya, sa atin wala.
tao po. Ayo. Pagmasdan muna natin mga ka-explore kung meron ba tayong makikita.
Bro, may motor.
Ha?
May motor.
Ano mga motor yan? May mga tao ba nagpupunta dito mga kiting?
Parang mayroon. Eh, yung mag-isa ko dito, may motor din nasa ano.
May mga nagmumotor dito. Ano kaya ginagawa nila, no?
Kaya alamin natin bro.
Sige. So, para may mga boses ng motor kaming naririnig. So, patuloy tayo dito. Tao, ayo. Tao po. May napapansin ka, bro? May narinig ka wala?
Mayroon.
Meron?
Meron talaga parang nakatingin lang sa atin ba sa loob. Meron talaga bro.
Oh, ito yung mga tanim sa paligid mga ka-explore. Ha?
Paa dun po.
Ha?
May paa.
Paa? Paa ng
Paa ng tao, ano?
tao ba yan? Saan?
Nasa ano? Sa taas, sa loob.
Sa may sahig?
Sabi sa'yo.
Talaga?
Wala. Wala naman bro.
Ha? Nakita mo talaga? Diyan sa may sahig?
Iwan ko sa.
So ayun mga ka-explore, nandito tayo sa tuktok ngayon. Nandun yung bahay. So umakyat tayo dito kasi may napansin tayo kasi tayo may mga motor dito na dumaraan. Maraming motor. So hindi namin alam kung sino sila at saan sila, anong ginagawa nila dito. So yun. Parang nandun sila banda. Ano kaya ginagawa? Sino kaya yung mga lalaking yan? So nandun yung bahay. Oh, habang dito tayo sa medyo distansya, obserbahan muna natin yung bahay mga ka-explore kung meron tayong mapansin. I-video natin yung kabuuan ng bahay. Ito yung mga nasa paligid. Medyo lalapit tayo konti mga ka-explore. Pero nandun yung mga lalaki mga ka-explore na nakamotor. So napansin namin sila kanina kaya medyo dumistansya kami para hindi natin alam kasi hindi natin sila kilala. So nandun si Mang Kiting sa ibabaw. So umakyat kami sa ibabaw. Tao po, ayo. So nakakandado talaga siya, nakalak. Yun yung pulang tela na nakasabit mga ka-explore. Uy, la, ano ba yun? Parang may nangbabato.
So observe lang natin yung ilalim kung may mapansin tayo. Comment na lang po kayo mga ka-explore kung meron tayong mapapansin dito. Kung makikita sa camera, kung mahagip. May mga hukay-hukay dito mga ka-explore. Mga butas. May mga butas-butas dito sa ilalim mga ka-explore. Oh, tatlo. Limang butas. Ayun, ayun pa. Nandun pa yung isa. Oh. Ah, ika. Nauntog pa ako. Nandun si Makita mga ka-explore. So, ikutan natin. Ikot tayo. May butas pa dito. So, nandun na si Marketing. Ayan mga ka-explore, no? Mukhang hindi gaanong aktibo yung mga elemento sa araw. So, babalikan natin yan. Hindi tayo titigil na hanggat hindi natin tutuklasan yung mga elementong nandyan.